Oh, meow meow ah. Sa labas ah. Mas nalingado pag nandito sa lubyan. Hmm, malambing. Malambing ito po saan to. Kaya nga eh. Malambing. Nyaaaw! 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 Malambing oh. Nasundan niya yung kamay mo. Nyaaaw! Nyaaaw! Maghilog, mag... Maghikul-hikul mag na siya pag nasa kamay mo yan. Makapunta yan. Nyaaaw! Okay, hindi mo. Gusto niya i-ano niya yung ano niya. Myow. Balik ito nga.

Yeah.